Magandang buhay mga kabebe. At yun nga po mga kabebe ay pag-uusapan nga po natin ngayon kung gusto mo ba talaga ang mundo ng duckfarming. Gusto mo ba talagang pumasok sa mundo ng duckfarming? So ngayon kasi baguhan ka pa lang po dito sa mundo ng duckfarming, marami po dapat tayong pag-aralan mga kabebe. Lalong-lalo na pag pinasok mo itong negosyo na pag-iitik ay dapat po ay mahal mo yung ginagawa mo. Kasi nga dito nga po sa mundo ng duckfarming mga kabebe, lalo na ay nagsisimula ka pa lang po, oras po talaga ang kailangan natin dito sa pag-aalaga ng itik. Lalo na po mga kabebe is napili mo talaga yung ganitong paraan katulad po ng paraan ko na pinapastol lang po itong mga alagang itik po natin. Yun po mga kabebe, isa din po yun na points na pwede natin kunin dito sa area at makasimula po talaga tayo. At yun nga po mga kabebe, marami po talagang gusto ng iwan ang pag-iitik. Dahil nga po mga kabebe, yun nga is first timer sila, naengganyo lang sila na ganito yung kita. Tapos yung area nila, malawak yung area nila, pero wala doon ang passion nila. Dapat po mga kabebe, pag pumasok ka dito sa mundo ng duckfarming, pag-isipan mo talaga kung ito ba talaga yung gusto mo. Kasi ay hindi po ibig sabihin na pinapastol lang po natin itong mga alagang itik natin is jackpot na po. Hindi po ganun kadali mga kabebe dito sa mundo ng duckfarming. Hindi ibig sabihin na nakita mo sa iba ay mangyayari din po sa'yo yung mga magagandang bagay na nangyari sa kanila. Ang sa atin po mga kabebe ay isang palaala lang po ito kung gusto mo talagang sumubok sa mundo ng duckfarming. Lalo na po mga kabebe pag seho po yung pag-uusapan natin at first timer ka. Marami po sa atin ngayon mga kabebe na nagsimula po sa mga seho at yun nga ay nawala lang din po yung puhunan. Kahit piso ay wala pa silang nakuha kundi ay labas ng labas po ng pera. Kasi nga po mga kabebe, pag ganitong pumasok nga po tayo sa mundo ng duckfarming, pag-isipan po talaga natin, number one talaga is yung puhunan po mga kabebe. Kung balak mo, pag-isipan mo, ano bang balak mo, i-poultry mo ba ito? Kung i-poultry mo, malaki po talagang pera ang igagasto natin, ilalabas natin, budget, lalo na po at seho. Kasi nga po ay walang perang linalabas, kundi ay pasok tayo ng pasok ng pera, ganun, na pinapakain sa mga alagang itik natin, tas walang bumabalik sa atin. Alam mo ba kung ilang buwan bago mangitlog ang mga alagang itik natin, lalo na at siho po ang pinili mo?
Mga kabebe, sinasabi ko sa iyo, napakahirap po talaga pag mag-uumpisa po tayo sa SEO, tas first timer ka, tas kulang ka pa sa kaalaman. Yun nga po mga kabebe, nasa 5 to 6 months po ng tagal bago mangitlog yung mga itik natin. So pag-isipan mo talagang mabuti kung may area kang paglalagyan ng mga itik mo or at may budget ka para sa mga alagang itik mo. Yun po talaga yung number one po na pag-isipan mo kung kaya mo ba dito sa mundo ng duckfarming. At yun nga, kung RTL nga din po yung pag-uusapan natin mga kabebe, maganda din po yun na simula, lalo na at ganito po yung area natin. At yun nga po mga kabebe, ito nga po yung mga pag-uusapan natin. Kung first timer ka lang, is dapat po talaga na pag-isipan po talaga natin kung ano po talaga yung makukuha natin dito sa mundo ng duckfarming. Hindi po ito basta-basta lang na pag-iitik mga kabebe, kundi ay diskarte po talaga yung kailangan natin dito. So magsisimula po tayo sa mga SEO mga kabebe. Pag SEO po talaga mga kabebe, bago ka po mag-order, ito talaga yung lagi kong sinasabi, bago po tayo mag-order ng mga SEO is titignan muna natin yung area na paglalagyan natin. Mag-isip muna tayo kung ano ba po talagang paraan yung gusto natin. Either tatlo kasi paraan po ng pag-aalaga ng itik mga kabebe, pero sa kuan natin ngayon, sa sitwasyon natin ngayon kasi ay SEO or RTL. Kung SEO nga po mga kabebe is 28 days nga po ay orderin natin yan is mapipisa na po yan mga kabebe. Magiging siho na po yan or sisiw na itik na po yan. Bago po yan mga kabebe is number one po talaga natitignan natin is yung area na paglalagyan po natin sa mga alagang seho natin. Lalo-lalo na po at nagsisimula pa lang tayo. Kasi sa unang araw pa lang po mga kabebe is napaka-risky na po talaga yung pag-aalaga ng seho. Lalo na po at kulang po tayo sa kaalaman. Lalo na po sa tuwing gabi po mga kabebe, kasi nga itong mga alagang seho natin pag day 1 pa naman po is napakasilan. Yun po yung problema natin. Yung iba is hindi na po nila linalagay sa karton tuwing gabi, kundi ay binabantayan talaga nila, 24 hours talaga nilang binabantayan na lagi nilang hinahawakan yung mga itik kasi nga number one is yung nagsasapaw-sapawan po yung mga alagang seho natin. Yun po yung number one talaga na problema natin sa seho mga kabebe. Tas yung sipon. Number one is yung, tapos yung sipon. Sipon talaga yung magkasakit itong mga alagang seho natin. Merong mga iba mga kabebe na iba-iba po yung gamot na pinapainom po sa mga alagang seho nila or itik. Yun po mga kabebe ay hindi ko din po alam mga kabebe kung okay ba yung ginagawa nila. Pero may kakilala kasi ako na ang daming pinapainom sa mga alagang itik niya. So ngayon nagka-problema po. Hindi ko po alam kung dahil ba yun sa gamot o paraan ba sa pag-aalaga niya. Yun nga po mga kabebe, yung sinasabi ko na malaki po talagang problema pag seho yung uumpisahan mo. Sa day 1 to day 7 mga kabebe is konti lang po yung makakain ng mga alagang itik natin. Sa ikadalawang linggo mga kabebe, medyo lumalaki na yung kain niya. Tapos sa ikatatlong linggo mga kabebe, dyan mo talaga makikita yung totoong kain po ng mga alagang seho natin. Kaya kailangan mo talagang maglabas ng pera para sa patuka at pa-vitamins at lalo na po yung antibiotic po para sa mga alagang itik natin. Kaya mag-isip-isip ka po mabuti mga kabebe kung sa seho ka magsisimula. Kasi maliban po sa 50-50 po yung kaalaman mo is yung puhunan po natin yung iniiwasan natin na mawala. Kasi ngayon po talaga mga kabebe is mahirap po talaga magsimula ng hanap buhay. Pero ito pong pagpapastol mga kabebe or free range na paraan po, katulad po ng paraan ko, is malaking tipid po para sa akin. Kasi nga po ay seho ako, bumibili ako ng seho, tapos pagdating ng 4 na buwan is binibinta ko po ito sa merkado. So ang nangyayari po mga kabebe is napakalaking tipid po para sa akin na dito lang po talaga umaasa sa area. Sa pag-aalaga ko po ng mga seho mga kabebe is hindi na po bago para sa akin ito kasi nga po ay family ko po talaga is mangiitik na. So ngayon po, ito pong binabahagi ko sa inyo ay isang palaala lang po talaga na kung magsisimula ka man talaga sa seho is pag-isipan mo talagang mabuti mga kabebe kung anong paraan yung gusto mo. I-poultry mo ba ito o ipapastol mo? Kung ipapastol mo, number 1, titignan mo yung area na paglalagyan mo kung gusto mo na silang ipastol. Kung i-poultry mo, alam mo na talaga yung budget pag poultry, masyado po talagang expensive. Yun po mga kabebe, pag-isipan mo mabuti. Tapos dito tayo sa RTL, kung ano ba yung maganda din po sa RTL. Yun nga po mga kabebe, maganda din po itong RTL. Pero yun po mga kabebe, meron pero. <laughs> Pag nagbili ka kasi ng RTL mga kabebe, pwede kang bumili ng RTL na dumalaga. Pwede ka din makabili ng RTL na matanda na. Paano mga kabebe? Kasi first timer ka, wala kang idea, hindi mo alam paano tumingin sa mga itik. Kung ito bang itik na ito ay isang taon na mahigit o 2 taon na mahigit o ito bang itik is dumalaga. Yun yung isang problema natin ngayon mga kabebe pag nagsisimula tayo. Yun nga po mga kabebe, nakakabili po tayo ng RTL kahit saan po. Pwede po dito sa pastol, pwede din po sa poultry. Pag ganito mga kabebe, pag gusto mong i-poultry yung mga alagang itik mo, tas RTL yung nabili mo, titignan mo talaga number one mga kabebe, magmatsyag ka talaga kung yung nabili mo ba na ipopoultry mo is dumalaga ba. Is baka kung nagbili ka ng itik na RTL is naglulugon or yung nagmo-molting stage na, malaking problema yun, tas pinultry mo. Bakit? Galing sila sa pastol. Ibig sabihin, pag galing po sila sa pastol is unlimited po yung nakakain ng mga alagang itik natin. So ngayon, ay binili mo sila galing pastol at pinoltry mo. So ang mangyayari, akala mo is mangingitlog na. Oo, nangitlog yung itik na binili mo. So ngayon, kinulong mo sila, pinoltry mo. Anong mangyayari mga kabebe? So mag-a-adjust yung mga alagang itik natin kasi nga ay hindi nga po sila sanay na kinukulong. Maliban doon mga kabebe, sa papids po, sobrang laki po talaga ng makakain po ng mga alagang itik po natin na galing sa pastol at ipopoultry mo. Kasi nga, pag pastol nga po kasi is unlimited nga po yung nakakain nila. Samantalang pag i-poultry natin is yun nga, may oras yung kainan po nila. At yun po yung number one na titignan nating problema mga kabebe pag bumili ka ng RTL tas ipopoultry mo. Maliban dun mga kabebe is ang problema nga natin pag ganun is labas ka ng labas ng pera kasi nagpipids ka. Tas yung nabili mong itik is nagmomolting na. So, sino ang kawawa? Tayo na bumili ng itik na nagmumulting. So, number one po talaga na titignan natin mga kabebe is kung yung binili ba po natin na itik is 5 months ba talaga. Pag ganito mga kabebe na nakabili ka po talaga na naglulugon or nagmomolting stage, napakataas ang pinaka kuan mga kabebe, mga 3 months ganun. Tapos yung pinakamadali isang buwan mahigit. Tapos pagkatapos ng pagmumulting na yan is nasa 2 weeks or mag-isang buwan din po silang magre-recover niyan kasi nga yung mga balahibo nila mga kabebe. Yun yung problema natin pag nagmumulting yung mga alagang itik natin, tas pinopultry natin. At yun nga po mga kabebe, pag nakabili ka din naman po ng RTL na dumalaga talaga 100% is tsamba mo na yun na makabili ka. Kaya mapagmatsyag ka po talaga mga kabebe bago ka bumili ng RTL. Kasi nga sa mundo nga po sa duckfarming is marami din po talagang gustong iwan na ang pag-iitik. Kasi nga po ay malaking pera na po yung inilalabas nila pero hindi pa din nila nakikita yung expectation nila, expectation versus reality. Yun po yung nangyayari ngayon mga kabebe.
Kaya number one po talaga, pag mag-itik ka talaga, tas wala kang area, ipopoultry mo yung mga alagang itik mo, much better talaga na huwag kang magsimula sa mga seho. Kasi nga po is, pag magsisimula ka nga sa mundo ng duckfarming, tapos wala kang area na paglalagyan, katulad ng ginagawa ko na pinapastol ko yung mga alagang seho ko, ilang buwan mo sila papakainin mga kabebe? Ilang libo ang ilalabas mong patuka para sa kanila. Napakalaki pong perang kailangan natin dito sa pag-iitikan. Kung hindi po natin alam, wala tayong diskarte, kundi ay nakukuha lang natin, kundi ay yung kanabitang naibog-ibog lang ta, uy, malaki yung kita ng itik, papasukin ko din yung ganyan. Huwag ganun yung mindset natin mga kabebe. Dapat nga ay passion po talaga yung kailangan natin dito sa mundo ng duckfarming. Kasi nga po ako mga kabebe, hindi ko din po akalain na papasukin ko itong mundo ng duckfarming. Kasi nga alam naman po natin na pag ganitong hanap buhay, halos lalaki po yung naghahanap buhay ng ganito na paraan. Pero ako nga po mga kabebe, isa nga po akong OFW. Pinagpalit ko yung pagiging OFW ko dito po sa mundo ng duckfarming. Kasi nga po ay nakita ko nga po yung potential dito. Malaking pera po yung makukuha ko dito. Totoo naman po talaga yun mga kabebe. Pero may pero po talaga. Ang problema is pastol lang po talaga tayo umaasa. Pero sa akin, sanay na ako doon kasi nga sa area nga namin is malawak naman po yung area. Tas ako sanay na ako na palipat-lipat ako ng area. Eh, ikaw ka bebe, nagsisimula ka pa lang, anong gusto mo? Ipopoultry mo, ipapastol mo? Tas wala kang area. O ano, tapos gusto mo, ipastol mo yung mga itik mo. O sige, lagay natin, ipastol natin yung mga alagang itik mo nga RTL. So, ready ka ba? Ready ka ba pag dito sa area na pinaglagyan mo, na ipinastol mo na itong mga alagang itik mo, tapos na yung ani, ready ka ba na maglipat-lipat ng area? Yan po ang pag-iisipan mo mga kabibi. Hindi po talaga madali yung pagpapastol. Lalo na't wala kang area. Totoo po yun. Proven ko na po yun mga kabebe. Ako gustuhin ko man na i-poultry yung mga alagang itik ko at pakainin na lang ng feeds. Pero hindi po pwede kasi nga ay wala po akong area na paglalagyan. Kaya pag mag-alaga po talaga tayo ng itik is pag-isipan mo talagang mabuti kasi nga pera po yung pag-uusapan natin dito. Bawat sentimo po ng piso or pera, barya na ilinalabas natin is puhunan pa din po yun. At yun nga po mga kabebe.
Pag RTL po yung kailangan natin is hindi po talaga ibig sabihin na nasa 100% po talaga yung makukuha mong egg production, lalo na at first timer ka. Marami ka pong dapat aralin po mga kabibi. Kasi nga kahit nga ako mga kabibi ay hindi ko din po sinasabi na matagal na ako dito sa mundo ng duckfarming. Katulad mo din po ako mga kabibi, baguhan lang din po ako. Yun nga po mga kabibi, masasabi ko talaga na hindi po talaga madali dito mga kabibi. Kasi nga marami nga tayong nagsimula dito, maraming nagsimula tapos nauwi lang din sa wala mga kabebe. Kasi nga ay, hindi nga po nila pinag-isipan kung ano yung maganda. Kaya kung ikaw nagbabalak ka talaga na pumasok sa mundo ng duckfarming, first timer ka o gusto mong mag-umpisa, huwag kang pabigla-bigla ng desisyon na mag-order ka ng napakaraming itik, tas hindi mo man lang tinignan yung area mo, wala kang idea. Dapat po mga kabebe, magsimula po tayo sa pag-iitik, lalo na pag sa'yo ay magsimula ka lang muna sa 500 pababa. Yung kaya din po ng budget mo. Pag RTL, kung kaya mo 500 heads, go! Basta kaya lang ng budget mo at may area kang paglalagyan ng itik mo. Kasi nga ay dito nga sa mundo talaga ng duckfarming mga kabebe, maganda po talaga yung buhay. Namumulat ka po talaga ng pera, yung itlog po ng mga alagang itik natin, lalo na po sa paraan ko po. Kasi nga po ay pinapastol ko lang yung mga alagang itik ko, hindi na ako nagagasto ng tubig, kuryente, establishmento, kundi ay nagkuha lang po ako ng tao na magbabantay po ng alagang itik ko. Yun lang din po yung kuwan ko mga kabebe, disadvantage ko kasi nga ay nagmamanage lang ako ng itik pero hindi po talaga ako totally nga andun talaga ako sa area na buong araw ako nagbabantay. Kundi ay ako lang po talaga nagtitingin sa area na paglagyan po ng mga alagang itik natin. Tas kung ipapastol mo man yung mga alagang itik mo mga kabibi, is hindi din po pwede talaga na ilagay mo lang yung mga alagang itik mo dyan sa isang area. Tas hindi mo tinignan, hindi mo alam paano magpatubig. Number one po naman na problema natin is yung tubig pag yung itik na. Kaya mga kabebe, ang dami po talaga na pwede nating aralin sa pag-itik. Kaya kung gusto mong mag-itik, pag-isipan mo muna, mas maganda na magsimula ka sa RTL. Pero yung RTL, sana nga po ay makabili ka ng RTL talaga na dumalaga. Sa'yo mga kabebe, good luck sa'yo sa desisyon mong mag-itik. Subaybayan ko po yung mga <laughs> comment nyo. Sana nga po ay Mag-comment din po kayo dyan kung ano man po yung mga katanungan nyo, mag-iwan po kayo ng bakas at baka sa ganun ay makatulong din po ako sa inyo at kayo din po na ako din po ay nag-uumpisa lang po dito sa mundo ng duckfarming at baka may apply ko din po sa mga alagang sayo ko. At yun lang muna, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching. Happy farming po sa lahat.